Yan. Dawi daw po kay Kuya J R.
At yan po ang bahay ni Mama. Hi guys, welcome po sa aking channel. Ngayon po ay kape po ngayon ni nila Tito ay lalaot nila Junjun. Ngayon po ay madaling araw na. Kaya po at ngayon ay paalis na po kami ni Junjun. Ang oras na po nito ay siguro ay alas kwatro po. Kaya po, bali dito na daw kami ni Junjun. Malapit lang pala. Lalaki po ng alon. Umuulan pa po. Bali yung mga bangka po dito. Ilan tayo, John?
Ha?
Ilan tayo?
Ay, sampo!
Sampu po kami dito. Magkakatabi lang po yung bangka. Ayun po yung mga ibang kasama namin.
Dito ko muna dyan.
Ano ba, John? Dito ka na magpupundo? Ah, binaba na po ni John yung pundo niya.
Mali ito ang ginawa naman ni Tito Mose. Ano yung pundo natin?
Ha?
Yung pundo.
Mali?
Kaya rabot niya yung kutsilyo ko dyan.
Dinala ko po yung pamain ko. <laughs> Ah, ah, sila dito, nag-arya na ng, nagbaba na sila ng bingwit nila, oh.
Yan o.
Ilang bingwit mo dyan, John?
Ano? Dalawa, tatlo.
Ay, tatlo.
Reserva natin yung isa.
Sila Tito Ninyo, dawi na. May nahihila na po silang isda. Saan sa akin, John? Saan sa akin dyan, John? Ito lang sa akin.
Ito, ito, ito.
Ah, lalagyan mo pang pabigat?
Oh.
Kaya po at anong oras na? Dito pa rin po kami na nangangawil ni Junjun.
Dami natin na
Marami po kami nangangawil ngayon dito.
eight, ten, eleven, twelve.
At ito po yung akin ang nahuli. Di ko alam kung ano isda yan. Tsaka doon pa yung mga maliliit.
Lapis pala tawag sa atin.
Lapis.
Hmm. Po kay Kuya Jar.
Wala na. Dumaan na.
Kumaan, hilahin mo lang din.
Dumaan?
Ay no, meron. Po.
Ganun din.
Uy.
Ganun din sa'yo.
Ganun din no.
Parang bisugo.
Masarap yan.
Ano yan? Ano yan?
Yan. Dawi daw po kay Kuya Jar. Mukhang puno yan Kuya Jar ha.
Ay.
Aroy.
Uy.
Wala, napigtas yan. Naputol yan, tinan mo. Tinan mo pa doon sa pinakababa. Baka naunat yung taga.
Hindi. Hmm. Bigat
Yan po, may dawi daw po ulit si Kuya J R.
Parang maliit lang.
Yun, isa. Uy, dalawa. Gay, angat mo lahat na, J R. Angat mo muna lahat. Baka meron pa dun sa ano, baba. Hindi, hindi magbubul yan. Dalawang piraso ah. <laughs>
Ah, dami na naman yun. Oo. Salmon.
Salmon. <laughs>
May salmon. Saka bulis lang sa lawot. Ah.
Ay, no, no. Ay, good size. Tapas yan, Kuya J R. Ay, hindi. Uy, dandan ka dyan. Matinik ka dyan, ha. Masakit manikdot yan. <laughs> Sarap yan ihaw.
Anding taga siya sa baba. Hindi nakain. Tapos yan dyan ah. Dalawa. Dalawang tapas pa yung nahuli ni Junjun.
Ayos.
Oo.
Ayos, oh, magandang isda. Yan po, ay, dami sa kanila.
Jun, di pa tayo Jun?
Oo.
Ay po, ililipat na muna ni Junjun. At walang dawi dito po sa aming pwesto ngayon. Malalaki po ang alon, parang Ferris wheel.
Dito pa lang yan, tabi pa lang yan. Duty na naman.
Buti?
Oo.
Ayan po, at ito po yung aming nahuli ni Junjun.
Hmm.
Ayan po. Kakaunti lang po. Pang-ulam.
Kakarte na natin.
<laughs> Pang-ulam.
To, wala.
Bibenta mo yung mga ano mo dyan? Yan ay?
No?
Ah?
Oo. Hindi, dadalhin mo ito lahat.
Ha?
Dadalhin mo.
Ito, espada.
Ito.
Kaya po dumating na po yung order ni ate. Regalo niya po kay nanay. Kaso nga lang po hindi po magkasya doon sa loob ng bahay namin. Ta mabababa po yung mga wire. Ayan po, at kami po ay pumunta po dito sa nabiling lupa ni ate. Ito po ang nabiling lupa ni ate. At si ate po pala dito ay nagpapagawa po ng bahay. First time ko lang po nakapunta dito sa pinapagawa ang bahay ni ate. Hindi ko po ano talaga, si Tita Saning lang po nagturo kung saan po banda ito. Ito po. Parang kinalawang agad tayong ano. Oh. Ah. Kinalawang na kaagad. Di daw po pala ito na pinturahan. At si Dede, at si Tito Deo po pala dito ay yung nagtatrabaho. Ayan po si Mama.
Ano yan, pag nabubungan na.
Laki ng bahay mo, Ma. At yan po ang bahay ni Mama.
Di tayo magpipista na lang dito lagi.
Ah, yun, tama.
Di ba?
Next year, pwede na yun.
Mm. <laughs>
Ay, ay, ay!
Bawi na lang sa pista.
Mayo yun eh, Mayo.
Ah, sila ano pala dito sila ano sila Jonathan.
Sabi ni ate mo eh.
Hmm.
Five, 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 five yun.
five by five.
Sabi ni ate mo eh.
Tapos anong bubong nito? Ah, ay meron na pala no.
Yero. Umaga, umulan.
Kung papapinturahan mo ito ma, anong kulay?
Ah, ano bang magandang kulay?
Pink.
Cream.
Green? Yun nga din nasa isip ko eh, green eh.
Green?
Oo. Pero hindi naman yung green na green, yung parang light green.
Light green.
Dito po pala ay makakapal pa po yung damo. Oh. May kalaro ka?
Apo, ayun ay.
Ah, may kaibigan pala dito si Kinkin.
Ako rin, kaibigan ko yan.
Ayan po, ang oras na po ay alas kwatro. At kaya po ay pauwi na rin po din kami. Sinundo lang namin si Tito Deo.
Bye-bye mga bata!
Dilawang
Bye-bye mga bata!
Yung katabi nun, maganda yun. Lumalaki pa siya yun.
Parang ganun sa'yo.
Christmas, Christmas tree.
Tumandoy na ah.
Bye-bye mga
Few moments later.
Teo, nguso, nguso, Teo. Teo, nguso.
Nagkatong na.
Teo.
Naantok na may laps.
Ah. Kamusta pala ang birthdayhan?
Abay masaya.
Hmm.
So, uwi lang na.
Hmm.
Ay, sige, mamaya na.
Sige pala.